Inaasahang mas marami pang estudyante ang papasok sa larangan ng STEM kahit sa pinakadulong lugar ng bansa. Ito'y matapos ilunsad ng Department of Science and Technology ang isang exhibit sa Tawi-Tawi na mahalagang hakbang para mas mapalakas pa ang STEM education. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ang mailapit hanggang sa kasulok-sulukang lugar sa bansa ang pagtuturo ng Science, Technology, Engineering at Mathematics o STEM education para maabot at kalaunan ay mahikayat ang mga kabataan na pasukin ang naturang larangan. Ito ang layon ng programang STEM on the Go ng Department of Science and Technology katuwang ang Philippine Foundation for Science and Technology.
Happy kami dahil may ganito na dito sa Tawi-Tawi. At paborito ko rin yung science. Yung reaction time. Kasi maganda siya, y- y- alam mo kung paano mabilis bilis yung kamay mo.
Ilan lang sina Sheila May, Noshaira at Glaiza sa mga mag-aaral na masaya sa pagdating ng traveling exhibit dito sa Tawi-Tawi, ang pinakatimog na probinsya ng Pilipinas. Mulat sila sa katotohanan na kasama sa hamon na kinaharap ng kanilang lugar ay ang kakulangan ng gamit sa pag-aaral.
I think this is one way of equalizing the access to resources, not only for the centric Metro Manila. Unang ikakapacitate mo ay yung mga teachers because most of the teachers kailangan kailangang magkaroon ng refresher courses na naintindihan nila yung developments sa science, technology, math, and engineering.
Bukod sa exhibit, mamamahagi rin ng learning modules at video materials sa mga guro para kahit wala ng exhibit ay epektibo pa rin silang makakapagturo. Sa bahagi ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, game changer ito sa pagkatuto ng mga mag-aaral at maging ng mga guro.
As it stimulates the critical thinking of the students and the teachers. Madedevelop yung sense of motivation nila, high level of encouragement to learn many things because uh, by just looking at the new gadgets, by just looking at all these exhibits, talagang ma-pop up yung interest nila. So yun, it's really a game changer.
Ang programa ay bahagi din ng Science Communication for Innovation Program ng Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology, Research and Development o PCIEERD ng D O S T. Para sa gurong si Floren na nagtuturo ng Earth at Life Science sa Tawi-Tawi School of Fisheries, bentahe ito para sa kanila lalo't makakaagapay ito sa kanilang pagtuturo.
Kasi, kumbaga, um, yung teacher, hindi na mahihirapan mag-prepare ng kanilang instructional materials. Napaka-importante siya, sir, kasi um, kulang ang resources namin dito and of course, um, kulang din yung mga teachers na, especially yung mga bagong teachers, na para ma-enhance yung learning.
Sa kabuuan, nasa fifteen thousand na mga mag-aaral ang makikinabang sa STEM on the Go na magtatagal hanggang August sixteen sa probinsya. Oportunidad na matuto dahil ang edukasyon ay para sa lahat, saan ka man nakatira, kahit na malayo pa ito. Mula dito sa Bongao, Tawi-Tawi, Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.